Wow, ang dami naman ito, guys, oh. Lami kayo kilaw ani karong adlaw, guys. Tuwaw na nagpaksiw na siya, guys. Ayan, guys. So ayan, guys, oh. Bibo kayo mga on, guys, pagdaghan kayo, no. Lumbaan na pagtagkaon na ni ron. <laughs> Nahinay lang gud ani gud. Busog man gyapon ta ani, di lagi ni makabusog pagkaon. <laughs> Ay kahing abot na gamong managatay, guys, o bagan daghan kay kuha ni, guys, ba kay bugat kayo ang sudlanan niya. Wow, ang dami naman ito, guys, oh. Lami kayo kilaw ani karong adlaw, guys. Labi na ang lami ani, guys, paksiwon tapos kilaw tuwa. Lami kayo na diri sa dagat, guys. Nga na ang mga putahe. <laughs> So ayan, guys, sila nang gipilian. Ang tuwahon, kilawon ug paksiwon, guys, oh. Daghan guys kuha, guys, oh. Naa jud mo mga favorite, guys, nga kanang kuan ba, talisok. Favorite kayo na nako, guys. Labi na pagpaksiwon, guys. Tapos pinta kalami kayo na eh. Siyempre tabangan dayon na mo limpyo. Kay para makaon tag dali ani, guys. Lisod kayo ato rang tanawan, no. <laughs> Magtinabangay dyan na siya, guys. Para dali ra ta ni kakaon ug di ta mapasmo ani, guys. So ayan, guys, ang giready na namo ang paksiwonon, guys, oh. Siyempre gilimpyuhan na namo ay tuwahonon. Tuwahonon og paksiwonon na siya, guys. Ayan, guys. Lingaw mintras ga limpyo mi diri, guys, oh. Lingaw kayo mi diri dapita, guys, oh. Grabe ka presko diri dapita, guys, oh. Sobra ka kanindot sa among dagat, guys. Siyempre, guys, chikan sa pod namo kadali ay mintras nag paigo mi sa among pagkaon, guys. Kilawon nun. Ready na, guys, oh. Ready to eat na mi day ani, guys. So ayan, guys, oh. Bibo kayo mga on, guys, pagdaghan kayo, no. Lumbaan na pagtagkaon na ni ron. <laughs> Ayan, guys. Kung makauban sa kaonan, guys, oh. Paigo na lang mi ani, guys, kay wa na gipanggutom na jud mayo, guys. <laughs> Ayan, guys. Ang among mga kamot gakuros-kuros na. Wow, ang lamia sa among pinaksiw, guys, oh. Kinilaw. Nahinay lang gud ta ani gud. Busog man gyapon ta ani, di lagi ni makabusog pagkaon. <laughs> Ayan, guys. Paspasan nato ni kaon karon, guys, para madali tag kauman. <laughs> Og gikuro-kuro na ang among kilawon, guys, no. Duha ka utong mi diri, guys, oh. Mga naglain pa mga boys, guys, oh. Grabe, nindot kayo pang tan-awon, guys, basta ing ani, no. Ang food trip nga tirada ba. Daghan kayo mo. Naglahi-lahi mi, guys, kay balo na mo, daghan kayo mi, oh. Naglain mi kamo, oh. Pero isa ra ng kuan, guys. Kung makilawon pinaksiw tinuwa, oh, lami kayo. Labi na magtanaw-tanaw ka diri sa dagat, guys. Labi nagdaghan kayo mo nangaon, guys, tapos daghan kinila mag-ilog-ilog mo, guys. Ay, pagkalami jud ana, guys, ikaon.